Hmm?
Hmm? <laughs> Hindi yan, ngiti pag may ano eh.
Hmm? Hmm? Hmm?
Saba. Bulaga.
Hindi niya matanggal.
Bulaga.
<laughs> Hindi matanggal ang kamay.
Eh! Bulaga. Ba't may hinawakan yun? Ang lakas mo naman humawak ka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hmm?
Hmm?
Pati nga ng dalawa kanina magkasabay. Kaya naiangat ang ulo niya.
Nawakan niya? <laughs> Yeah.
Hmm? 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 Hmm?
Yeah. Grabe ang lakas mo.
Hindi nga makaalis din eh. Hmm? Hmm? Hindi ka makaalis dyan. At yan o, oh, sobrang higpit na naman ang hawak mo. Hmm? Hmm? Hindi mo kalas yan. Hindi matanggal na naman ang kamay mo dyan, ano? Ano?
<laughs>
Sobrang naman kasi higpit, oh. Tanggal na yan. Hmm.
Mm,
Hmm? Hindi na matanggal yung kamay mo. Ay, wala namang pagkahigpit niyan. Oh, gusto mo nga umalis. Ang kamay mo naman, kapit. Ha? Tapos yung mama, sino nagagalit?
Iiyak yan.
<laughs> Nagagalit pa, no? Ang kamay, hindi may alis dyan. Hmm.
<laughs>
Higpit na naman yan. Hmm? Hindi pa. Ah, oh, di wala na. Higpit na nga kapit. Higpit na kapit ang baby nila. Tulog na ang baby. Ang baby, tulog na. Ang baby, tulog na. Oh, ang baby, tulog na. <laughs> Yeah! Ala, ala, ala. Okay. Okay. Ayaw kang kunin. Ayaw kang kunin. Ayaw kang kunin mo. Diyan ka na lang.
Labas talaga si baby. Ayun siya. Oh.
Hindi ka. Mainit na ang likod mo dyan.
<laughs>
Yan, naaraw na. Malapit na makalabas.
Di pa ako napaglinis sa ngipin, guys.
Malapit na makalabas.
Yung ano sa bracket, andito pa rin.
Malapit na.
Pero lagi ako nagkita siya. Nangangati ako sa mukha dito. Sakit yung ano ko.
Wala lang akong ginagawa. So, yun, nag-antay lang ako matapos si Manang magbanlaw kasi magsasampay ako. Hmm. Ayan ako gan tama na ko ganang kuan, blackheads, whiteheads, ganun. Marami. <coughs> Pero masama yung pakiramdam ko. Kaya siguro sa ulan. So, I'm not feeling well. Inom ako agad ngayon ng Bioflu para para hindi siya ano, ano agad. Kasi may baby ako. Bahala na ako na magkasakit guys. So, basta wag lang anak ko. Masaya na ako na laging healthy si baby. Yun lang naman importante ko eh.